Ano ba talaga ang gusto ng mga lalaki sa babae?
Peace of mind. Peace of mind ang gusto ng mga lalaki sa mga babae. I will say generally, peace of mind. Isang mabuting babae, sinong makakasumpong? Sapagkat ang kanyang halaga higit na makapupo kaysa mga ruby. Tapos pag binasa mo ng patuloy yon, maiintindihan mo yun. Hindi ko lang kabisado eh. Pero pag binasa mo yung bandang dulo ng kawikaan, maiintindihan mo kung ano pakinabang ng isang mabuting babae. Pero mahaba-haba yan, brother. Overall, peace of mind. Na kapag ka nasa iyo siya, payapa ang isip mo. Bilang lalaki, nasa kanya ka, payapa ang isip mo. Kapayapaan yan eh. Kaya nga sinabing ilaw ng tahanan eh. Hindi mo napansin, pag ang ilaw ninyo sa bahay madilim, wala kang kapayapaan. Nangangapa ka sa dilim. Pero kapag bukas yung ilaw, ilaw nga ng tahanan eh. Tama? Ayun ang sagot ko. Next question.
Eh sir, anong masasabi mo sa ano? Tapos sinasabi nila na, kunyari, ako babae, pera ko, pera ko.
Mhm.
Pera mo, pera ko.
<laughs> Malupit yun ah.
Oo.
<laughs> Pera mo, pera mo, pera ko, pera mo.
Oh, pera ko, pera ko.
<coughs> Kung sino may magandang financial management, siya dapat ang nag-handle ng finances.
Pera ko pa rin.
Sa mag-asawa, kung parehas naman kayo maayos ng finances, edi pagkanya-kanya inyo. Wala namang masama ron. Alam mo, at the end of the day, it's all about communication. When you both agree on a concept, then you're not going to have any problems. Kasi parehas ninyong pinagkasunduan yung dalawang bagay. Dalawa kayong nagkasundo tungkol sa iisang bagay. Ano lang naman kasimple ang mundo eh. Alam mo, nagkakaproblema lang ang mundo because of lack of communication eh. Tapos nagkakaroon pa ng mga miscommunication, nagkakaroon pa ng under-communication. Alam mo, there's no such thing as over-communication. There's no such thing as over-communication. Sa akin, simple lang ang konsepto eh. We should talk about anything and everything that we should talk about in relation to anything and everything that bothers us. And then we can arrive to a favorable conclusion, favorable to the both of us and not just to one party. Yun ang sagot ko ron.
Pero agree ka ba sa ganun, sir? Ang pera ng lalaki, pera din ng babae.
Alam mo, yun nga sasabihin ko. Alam mo, yun nga sasabihin ko, ulitin ko lang din yung sinabi ko. Kung napagkasunduan ninyo, wala kayong magiging problema. Pero kung hindi nyo pinagkakasunduan, tsaka lang kayo magkakaproblema. Eh, tignan mo, may mga babae nga na mas malakas pang kumita kaysa sa lalaki. Di ba? Oh, kung okay lang sa inyo yung dalawang panig na yun, di wala kayong magiging problema. Pero kung hindi nyo pinagkakasunduan, tsaka lang kayo magkakaproblema eh. Iyon ang sagot ko ron. Eh, paano kung pera mo, pera mo, pera ko, pera mo? Ano yun kung halimbawa yung babae sugarol o lalakero? O, wag sabihin sa akin walang ganun. Ano kung yung babae masyadong maawain, na naaawa kung kani-kanino, pahiram ng pera, pera, pahiram ng pahiram ng pera kung kani-kanino. Tapos hindi naman nababayaran. Tapos naubos yung pera ng pamilya dahil doon. Lahat na lang ng pera pupunta sa magulang. Oh, pera mo, pera mo? Pera ko, pera mo? <laughs> Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.